Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa likod ng H.E building. Ito po, may mga halaman na po tayo si Kaemon dito. Gumanda na po ito ngayon. <clears throat> Naayos na po. Ayan po, nagtayo po si Kaemon dito. Nagtayo po sila ng Hawaiian. Tapos po, spider plant. Ayan po, bougainvillea. Ayan po, maganda. Oh. Tapos nga po yun, yung manggang, manggang puno po ng mangga doon na nabangal, na ng bumagyo yung bagyong Karding. Ayan po, hinukay po namin ni Kaemon ngayon. Makikita nyo, no? May hukay po siya. Mainit lang. Tapos po, yung lahat ng mga lupa na pinagsigaan po doon. At ayun nga po, eh, nagsiga po ako ng ano ron, ng 5 sakong ipa. Bali, ang ginawa po namin ni Kaemon, hinukay po namin yung pinagsigaan. At saka po, yan, dinala po namin dito. Yan, no? Makita nyo, yung lupa po na yan. Malapitan po natin. Ito po yung lupa, oh. Yan, kaya maganda po yung lupa na yan. Dahil nga po, pinagsigaan po doon yan. May mga halong ipa po yan at saka sunog na ipa. Yan. Yan po, may mga abo pa. Yan po, papatagin lang po namin ni Kaemon yan kasi po hinukay na po namin yan. Tapos po yung natitirang mga ugat doon, eh, sisindihan lang po yun para maubos. Pero yan po, malalim na po yung pagkakahukay niyan at yan po, grass cutter lang po yan, eh, babalik na po sa dati yan. Tapos nga po ito, meron po ako dito buto ng mustasa. Ito po ito ng mustasa. Bali, ang gagawin na po dito, ito po ay didiligin, titigmakin po ng tubig. At tapos po yan, tataniman niya po namin ng mustasa. Sasabugan po ng mustasa. Para po magkaroon po ng ano rito. Ayun nga po, aani po kami ng mustasa dito. Maganda po kasi lupa na to. Kaya po yan, tatanim ko po ng mustasa. Eh, wala po akong buto ng pechay. Naubos na po, kaya po yung mustasa na po tatanim namin. Eh, kung ako po tatanungin nyo, mas gusto ko po yung mustasa kaysa pechay. Ito nga po yung pinaghukayan namin. Ha. Yan po. Eh, ngayon po, pagka nagwalis yung mga bata dito, matatabunan na po ito dahan-dahan. Tapos po, yung malaking bato po yun, kaya bubuhatin po namin ni Kaemon mamaya yun. Yan. Bale, ito po yung tataniman namin. Maganda po ito. Nakadikit lang po sa tubig. <clears throat> Kaya po, madali lang pong diligin. Ayan po. Hindi ko na po si Kaemon at si Kaemon po ang pagsasabugin ko. Yan. Ito po yung mustasa. Po, wala po si Kaemon, kaya ako na lang po yung magsasabog. Ayan po. Panoorin po.
Yan po, nasabugan ko na sila. Ngayon po ay anin ko na ng tubig. Dahil nga po malambot naman yung lupa niyan, siguradong matatabunan po yan pagka nabasa ng tubig. Yan ganyan po, matatabunan na po yung buto niyan. At titigmakin ko lang po sila para yung buto nila matabunan ng konting lupa, ay tutubo na po sila. Ayan po. Tapos po siguro lalagyan ko na lang ng ano to, harang para hindi matapakan ng mga bata. Sasabihin ko sa kanila na ito ay may tanim, kaya hindi nila dapat tapakan. Yan po. Ito lang po. At ito po eh, siguro eh, yung iba po, umaani po ito ng wala pang 1 month, na harvest na. Ito po siguro ganun din. Na, yun po. Maayos naman po yung lupa na to, maraming mga organic to. Kaya po siguro ito naman ay mabubuhay naman ng maganda. Ayan po. Lalagyan po namin kaya mo ng ano ngayon, ng bakod para hindi po matapakan ng mga bata. Parang warning na rin po na hindi nila dapat pasukin. Matigas yung lupa, ano? Po, pinupukpok po niya. Baka kulang pa sa basa. Ayan, bumabaw naman. Bumabaw naman po. Pinupukpok lang po niya ng ano, bato. Yan. Nabiyak na.
Ay, isang galaw lang ng mga bata yan. Isang galaw lang ng mga bata. Siguro tanggal. Kailangan yung baon na baon eh. Mainit na. Ngayon po ay ano na. 10:30 na po ng umaga kaya mainit na. Masakit na sa balat yung sikat ng araw. Pero malakas naman po yung hangin. Ayan po, malakas po yung hangin. Kita nyo, ayan. Malakas po yung hangin pero mainit. Mainit na. Masakit na sa balat. Ayan po. Sige po, tutuloy po man namin gamit yung ginagawa. Ayan po, tatali na po niya ngayon. Para harang lang po sa mga bata. Ayan po, ano nangyari ng bakuran ni Kaemon. Bali, dalawang balatay po ng ano, yung ginawa niya. Dalawang balatay ng banana rope. Eh, ibig sabihin po, ayan po, ay warning lang naman para hindi mapatapakan ng mga bata. Ayan po, maganda na po. Gumanda na po yung likod na uli ngayon, nabuhay na. Tapos po, merienda po tayo. Ayan po si Kaemon, no? Merienda po tayo ng mangga. Pira Kaemon, sarap. Sarap po, sarap. Ito yung merienda po namin ni Kaemon, mangga. Tsaka nanguha po ako ng sili doon sa aming farm ng sili. Ayan po. Mangga. Sarap. Kain po tayo ng asim, ng tamis. Sarap po yung bagong. Tapos po, may merienda po kami dito, butter coconut. Gawa po yan ng Nissin. Sarap. Ayan po, pagkatapos naman namin magtanim doon kanina, ito po yung ginawa namin ngayong hapon. Sinabit ko po lahat yung mga parol dito sa may forest. Bali, ito po ay parang naging Paskuhan village na po ito ngayon. Ito po yung mga display na to. Ito po yung galing sa harapan sa may canopy ng school. Nilagay ko po dito. Ako po nagpako niyan para po panibagong ano naman po sa mata. Ayan. Dito lang po ito sa ano, <clears throat> sa taniman ko ng kamatis yan. Ito po yung taniman ko, katabi lang po yan. Bali ito po ay parang Paskuhan village na po ito ngayon. Na magtatayo po ako dito ng marami, marami pa. Gagawin po natin ito parang amusement. Ayan. <laughs> Joke lang po. Ayan. Ayan, magtatayo po tayo dito ng ano, Ferris wheel. Ferris wheel, caterpillar at saka bee. Ayan. Maganda po. Tatayo po tayo dito ng carousel. Ayan. Maganda po dito. <laughs> Joke lang po yon. Ito po medyo marumi pa kasi nga po katatapos lang. Tapos po itong ilalim na to. Kaya po itong kulungan ng manok. Ayan po. Meron na pong kainan ng manok. May kainan ng manok, wala pang manok. Ayan. Ganyan po kami kabigat. May kainan ng manok, pero wala pang manok. Ang mabigat mang malupit po dito, ayan. Ito po sa aming ano ni Kaemon. Nilagay po dito yung mga display pa. Kasi po kung ilalagay po sa bodega, eh, masisira lang po ito at saka puno po yung bodega. Nasisira po doon, nagkakayupi-yupi, nawala po sa ayos, kaya dito ko na po nilagay. Ayan po. Baka po bukas eh, mapagdala na ako ng manok dito. Ayan, para po meron kami libangan ni Kaemon dito. Ayan. Ayan po. Kaemon, merienda muna. Yo, meron po kami rito ng pampalamig. Dibote. Kung tawagin po ito ay dibote. Pero sa plastic nakalagay. Dibote sa plastic nakalagay. Ayan po. Merienda po tayo.
Ayan po, gabi na naman. Ngayon po eh 6:25 na po ng gabi. Katatapos ko lang po kasi magdilig. Dinilig ko po yung mga halaman. Ayan, basang-basa po. Dinilig ko po yung mga halaman kasi nga po nagdilig po kami dito no Sunday pa. Ayan po, nagdilig po uli ako ngayon. Ayan, ang ganda po ng mga halaman dito ngayon. Ayan. Lahat ng gulay, dinilig ko, yung mga halaman. Po, yung bougainvillea, ganda. Oh. Ayan. Ang ganda po dito ngayon. Kasi po, pagandahan po dito. Lahat po ng ano nga, lahat ng mga teacher, may mga sign part. Ayan. Eh, ito po yung sa misis ko. Yan po. Sige po, ganito na lang. At sana po ay patuloy niyo pong suportahan yung aking YouTube channel, Ka Engie TV po. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat.